Story time tayo. So, one of my colleague or isa sa mga kaibigan ko is a mother. So, syempre, as an OFW, so gagawin mo lahat para sa iyong anak. So, mayroon siyang isang anak na kinuha niya, dinala niya dito sa UAE. Okay. Then, so syempre, after a month, nakahanap ng trabaho. So, ayun, nag-training. Then, parang hindi niya yata kaya yung trabaho. So, she decided to go back to the Philippines. So, alam mo yun guys, yung effort ng magulang na yung pera na pinang visit-visa niya papunta rito sa UAE para lang makapiling niya, then nakahanap ng trabaho, then suddenly mag-decide na lang na uuwi after matapos yung kanyang visa or 3 months, 'di ba? Which is nakahanap naman siya ng opportunity dito na para magtrabaho. So, ayun, sayang yung effort, yung pera, syempre, 'di ba? So, yung pera ng magulang. So, ang lesson learned na dapat matutunan doon, which is kung hindi ka decided, 'di ba, na magtrabaho dito or 'di ba, isipin mo muna kung kaya mo ba ang homesick pag-uwi ng Pilipinas. Kaya mo ba na magtagal dito sa abroad? Kaya mo ba ang tiisin ng pamilya mo sa Pilipinas? Guys, isa yan sa mga dapat pag-aralan at pag-isipan bago mag-abroad. Kasi nga, bago ka mag-abroad, dapat buo yung loob mo. Hindi ka ba ma-homesick pag-uwi sa Pilipinas? Hindi mo ba mamimiss yung maliliit pa na anak mo? Isa yan sa dapat isipin yung maigi. Kung malayo, malayo ba kayo sa iyong mga mahal sa buhay doon, ay makakayanan mo ba? Yun kasi guys, yung anak ng kaibigan ko, which is pamilyado na siya sa Pilipinas, then may maliit siya na anak. So parang na-homesick din, na-miss niya yung kanyang anak, then ang ending, gusto na niyang umuwi. So dapat kung mag-abroad man tayo or kung nagpaplano tayo na mag-abroad, dapat buo yung loob natin and then kaya natin na malayo sa kanila. So dapat kakayanin natin guys. At saka po, gawin natin silang inspirasyon na bakit tayo maaalis ng bansa.
Bakit tayo mag-abroad? Dahil para sa kanila, para sa kanilang future. Yes. Yun yung gawin nating inspirasyon para makakayanan natin yung buhay abroad na malayo sa ating mga pamilya. So, nalungkot ako doon sa kaibigan ko dahil nga syempre nagsayang siya ng pera, pinangutang pa niya yung pinambili nung visa nung anak niya. Then after 3 months, nung hindi nakayanan yung trabaho, hindi kasi mahirap daw, so nag-decide na lang siyang uuwi. Hindi daw niya kaya. So, I hope maging aral po yun sa atin na kailangan mag-abroad tayo, dapat buo yung loob natin. So, gawin nating inspirasyon yung mga mahal natin sa buhay para kayanin natin dito sa ibang bansa kahit malayo sa kanila. So guys, I hope may natutunan tayo sa aking kwento. So follow for more update and tutorial. Maraming salamat.
Guys, if you're new to this channel, don't forget to subscribe, like, share my videos and click the bell button, so that you're updated for my latest videos. Thanks for your support, God bless and have a great day.